Sana yung lalaki mapapangasawa ko, maramdaman ko naman yung pagmamahal talaga sa akin. Hindi yung minahal lang ako dahil maganda ako. Hindi minahal ako dahil sa katawan ko lang. Gusto ko yung mararamdaman ko yung nagke-care siya, nagseselos. Kasi yung mga lalaki ko, kahit may katext ako, walang pakialam. Pag nakikipag-inuman ako, hindi ako pinagbabawalan. Gusto-gusto pa. Gustong-gusto pang bumili pa ako ng alak. Tapos pag nagsho-short ako ng maikli, hindi ako pinagbabawalan na baka makita ang kuyukot ko, makita ang singit ko. Gusto ko yung pinagbabawalan ako. Eh kaso sila walang pakialam. Kahit nagme-makeup ako, hindi natatakot na baka may iba na akong pinagpapagandahan. 'Di ba? Parang hindi ako mahal. Gusto ko naman yung lalaki na pag nahuli akong may tinetext, ipalalaman sa akin yung cellphone. Siyempre, hindi na ako makakapag-text. Nalunok ko na kasi. O di kaya kapag nakikipag-inuman ako, pag nakita nakikipag-inuman ako sa mga lalaki, pupukpukin yung ulo ko ng bote para madadala ako. Tapos pag nag-short ako ng maikli, bibitligan ako sa legs. O di kaya haplitin para pag nagpasa, hindi na ako makakapag-short ng maikli. O di kaya kapag nagme-makeup ako, ihampas ang mukha ko sa pader, sasabihin sa akin, "Oh ano, sino pinagpapagandahan mo? Siguro may iba ka ng lalaki, ano?" Parang gano'n, di ba? Nakakakilig. Sana meron talaga.